Ayan, good morning, good morning mga idol. Ayan, mabagyong araw po ng Lunes. Ito na po yung ating bagyo na si Peach yata yung bagyo. Pangalan. Oh. Humahagupit na mga idol. Laki na rin yung tubig dito. Signal number 3 tayo dito sa Quirino at sa Aurora. Ayan, sa mga hindi pa nakakabangon sa na bagyo nung nakaraang bagyo na si Kristine. So meron na naman po tayong bagyo na isa. Laki ng tubig dito. Lakas yung hangin eh. Pero mas malakas yata yung hagupit nito kaysa yung bagyong si Kristine. Lakas yung hangin, oh. Grabe. Asahan na naman ang pagbaha, matinding pagbaha mga idol. Ayan, humahagupit na yung bagyo mga idol. Lakas. Lakas na yung hangin, oh. Bagyong NIKA. Lakas yung hangin. Grabe.